And for today's video mga kapobs, ito may dala tayong uh, mga gamit kay tatay. At dahil wala namang load ang satellite, ibibigay na rin <laughs> natin kay tatay. <laughs>
Oo.
Para makapanood siya ng YouTube.
May may pinggan, may baso, may kutsara, may bulatangan.
<clears throat> Ayun.
Mabigat ito ha.
Mayroon siyang ito. Ayun, kompleto na itong ano niya. Galing ito lahat kay Ate Sarah Brightman. Oh. May lagayan ng pinggan. Itapon na yung mga lumang pinggan na sira-sira. Tapos dinalhan din ni Ate Presi ng thermos ulit.
Takuri ulit.
Takuri.
Takuri ulit.
Tapos may kutso na. At may tubig, may timba, may unan ulit. Wow, ah. Sige.
May ano pa yan? Ang ano? Kumot.
Singtong niya, ah, kami tulungan mo.
Gutom.
Sa tayo, mamaya tayo kain.
Gutom.
Chinese nga yun.
Ah?
Ano iyo bit-bit nung dalhin mo, dalhin mo satellite, bigay natin kay tatay.
Ah, okay na, aduy pa. Oy, may kaldero yan.
Ang akin yan, no?
May pangprito.
Yan yung tubig na inumin na lagayan.
May una rin.
Oh, sige. <laughs> Mora. Hello, Test Mike.
Oh, ayun si tatay, oh.
Ay, dito pala si tatay kay Lola Amelia. Amelia. Wala dito, dyan, wala dyan dito si tatay?
Ano ba talaga?
<laughs> Ano ba talaga yung tanong? Wala dito tira si tatay?
Nagpupunta din siya dyan, sir.
Diyan na tira sa inyo, tatay?
Oo.
Hmm. Hindi na siya dito? Tira.
Ewan ko sa kanya, sir. Kung umuwi pa siya dyan.
Hala. So wala na tira pala dyan sa bahay na bago. Bakit wala hindi siya tira?
Kaya dito lang siya umuwi, nag-C C R.
Hmm, tatay, bakit uh, hindi na ikaw balik sa iyong...
Dito ako kanina, eh.
Ah, dito ka?
Oo, nandito.
Mm.
Ah, pumunta ka dyan sa ano?
Lagat.
Oo, kumain siya lang dito, sir. Kumain.
Lagat.
Oh. Okay, sige tay. Punta tayo doon sa bahay mo, no?
Hmm.
Nagamit mo na C R mo?
Mm.
Oo, nagamit.
Hmm, very good. Ikaw naglagay ng tubig.
Oo.
Oh, ito, bigyan natin ikaw bagong tiba, ha? Uy, may ano, oh. Oh.
Nilalagyan namin yung ano.
Putok, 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 putok. You know, yung may buho-buhong ganyan, oh.
Oo.
Anong tawag dyan sa inyo?
Baboy-baboy.
May, mayroon dyan yan pag inano mo ng ting-ting.
Hindi, hindi. Meron ano. Ako na muna, sir.
Ah, sige po.
Anong ting-ting?
Ito, oh, yung ganyan, oh. Ayun. Oh, sige.
<chuckles>
Ah.
Hirapan si tatay.
Oo, oh,
Dapat may wheelchair na siguro si tatay ah.
Hindi hindi hindi
meron yan dyan sa, sa bahay, sir.
Ah, meron?
Oo.
hindi ako pwede wheelchair, dasig ako lakat.
<laughs> Ayaw niya mag-wheelchair. Madasig daw siya maglakad pa.
Dito na lang, lo, bangko lo.
Mm.
Alo, oh.
Ayan, upo ka dyan, tay. Eh, binilhan ka na namin ng bagong takore, ha?
Ah, nabili ka naman.
Oo.
Ako to.
Eh, di ba kinuha ni Ate Amalia, ginagamit niya?
Ay, ako ako nga gagamit kaya la ginahugang-hugang lang lang.
Oh, para hindi nang maghiram. Maghiraman kayo. Oh, para tag-isa na kayo ni Ate Amalia, wala mong problema yon.
Ay, okey.
Oh, yan oh, dito na yun sa yung.
Okey lang.
Dito ilagay ha. Dito po.
Oo.
Hmm. Yan. May thermos rin ikaw.
Oo, ako
Tuluma yung thermos mo.
Luma na kasi yan, sir.
Ayan, bago yan.
Tagal pa yan eh. Tagal na.
Pero gumagana pa.
Oo.
Okay, ilagay lang dito ito.
Oo.
Para kung masira yung isa at sumisingaw na.
Oo.
Ito yung lutuan niya.
Oo.
Pangsabaw.
Ang sabaw ng ano, sinigang.
May, ayan. Ganyan yun, no?
Mm-mm.
Oo, ganyan yan.
Mm-mm. Yan o. Ganyan yan.
Parang iba yung ano niya.
Ala rin sa ba?
At sakto man.
Maipit.
Ang sakto lang yan.
Aw ah.
Hmm, yun. Dito natin ilagay yung mga bago niyang mga ano.
Hmm.
Yun. Oh, may takore, may...
May kaldero. May
Ay, ito po, mayroon kayong calderens.
kaldero ba talaga?
<laughs> Calderens.
Kaldero.
Kaldero.
Kaldero, oo nga.
Opo, yan. Dito naman natin ibutang.
May kawa.
May kawals din po kayo. Ka
Mm.
Kalaha, lo.
kawals, ka kalaha, kawali.
Oo, yon.
Magprito.
<laughs> Opo.
Ba konkreto ron.
Opo, magprito. Yan, dito naman natin ibutang.
Ito. Lagay mo para may pangsabon siya.
Ito naman yung sabon niya, te, ha.
Oo, sige, lagay yan, sir. Ako nang bahala dyan.
Dito, dito lang. Okay.
Yan.
Ito yung sobrang uh, pera na ginamit sa pagpagawa ng C R. Kaya sabi ni ni Ma'am Sara, ibili ng mga gamit ni Lolo.
Ibili ng ka.
Sige.
O ito may may baso ka,
Oh, may baso. Oh.
Hmm.
may pinggan.
Talaga. Oh, ito oh. May malukong-malukong mangkok.
Ito may mangkok ka rin.
Tasa. Yung mag panggatas niya, dalawa.
Ito, may mug din. Saan natin ilagay natin?
Diyan lang.
Ako lang bahala dyan. Mag-ayos.
Ikaw mag-aayos ha.
Oo.
Oh, ito para
Okay. Yung mga luma, yung mga
Oo, ita ano lang.
itapon na.
sira na, it, ano mo na, itapon na.
Itapon na lang. <chuckles>
Oh. Oh, ito yung tabo taya.
Oo.
Hmm.
Ito yung pang-brush mo sa C R mo para matining malinis.
Yan, may tabo ka.
Oo.
Opo.
Ito yung punda tsaka kumot. Dinagdagan ko yung kumot mo, ah.
Lagyan ng kumot ka para hindi ka lamigin. Nilagyan ka ng, binilhan ka rin namin ng kotson para
<laughs>
Hindi masakit.
mahumok.
Mabu mabuti mag kuwan hida maglubog.
Opo, yun. Oo, ipapatong na lang sa banig.
Ito yung ano niya niya, punda. Tsaka
Ah.
Oo, sige.
kutsara tinidor, pang luto.
Opo.
Oo, dyan lang yan.
Bawa sangkap na gid ah.
Dyan lang yan, sir.
Kompleto na ito ah.
Oo, tsaka lagayan ng pinggan po.
Kumpleto na gid.
Dito lang ilagay para mayroon ka dito. Ang gagamit.
Ay, ilagay mo, ayan, lagayan ng pinggan.
Yan. Diyan mo dito ilagay, te, ha. Ikaw na bahala mag ano.
O sige, ako nang bahala. O, sige, sir.
Dito ko muna ilagay. Malinis man ito.
Oo.
I ayusin mo natin yung higaan ni Lolo. Para hindi na siya mahirapan mag ano ng tubig.
Hirapan.
Meron ka rin tubig tayo. Nagbili din kami.
Hmm.
Pa, pati galon.
<laughs>
Para pag mag ano, mag-refill-refill na lang.
Mm.
Ilalagay na lang dito. Oh. Para hindi na ikaw mahirapan ba. Ha?
Gusto niya banig yung i-cover.
Banig ang ilagay sa taas tay?
Pwede man.
Oh.
Kuy
Or mismong kutson?
Hindi banig yan para ma hindi mainit.
Ah, sige. Hay, hindi na natin tanggalin sa plastic.
Tanggalin pa rin sa plastic.
O, di na natin ipatong.
Yung bagong damit. Kaya dyan eh, may unan, ano, unan.
Oh, malinis pala dito na, oh.
Unan niya.
Hindi na mapanghi si Lolo dito kasi hindi na siya nag-ihi sa sahig.
Oo.
Doon na siya naihi sa C R niya. Which is,
Minsan kasi, sir, yung ano niya C R, dinudumihan, di naman marunong magbuhos.
sino?
Ewan ko, di ko alam.
Si Lolo?
Baka may pumapasok?
May pumapasok na eh, siguro. Ako nilinisan ko na lang.
Ah, may gumamit ng C R nyo?
Ako naglinis.
Tapos hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi siguro marunong sir mag-ano eh. May tubig naman dyan.
Ay, wag mo papasukan sa iba. I-lock ninyo pag wala dito si Lolo. Ay, marami palang pinggan dito si Lolo, oh.
Mga dati nila yan, sir.
Oh, sige, te, patanggal mo muna, te. Yung mga gamit ni Lolo na iba para i-ano natin. Yan. Labhan na lang siguro yan yung luma. Yan.
May kumot naman ito, tsaka may bagong unan. Ang dami ko na. Ayan.
Ay, abaw. Sige, hila, te. Hilahin mo dyan, te.
<laughs>
Kaya natin ito.
Kaya natin to. Okay.
Okay.
Hindi ko binili ng ano bedsheet kasi mas maano.
Wow. Oh, di ba?
Yung un, yung ano niya banig itaas.
Oo.
Sa taas yung banig niya.
Oo.
Ayun. Yung bagong unan na ilagay mo, te.
Oo.
Oo, tapon.
Ba't yung di, nabilhan man natin ng bagong unan ay doon dinala sa kabila.
Oo, oo, oo.
Doon siya natulog. Mm, ito maganda nga mga unan kay Mandaue. Ayun. Oh. Dito na siya yan. Oh.
Meron siya sa
Yung, saan yung pag-cover niya yon, yung ukumot niya.
Oo, yun.
Cover.
Ayun ang pang-cover. Tsaka kumot niya yan.
Oo.
Mm. Mm.
Ayun, para.
Tay, halika tay, kung comfortable ka man dito.
Okey.
Oh.
Hindi, salang da kayo, no?
Dito na tayo may matul.
May.
Matulog na tayo, la, lo. Olo.
Mm.
Umaandar man yung solar mo, lo?
Oo, maandar yan, sir.
Mm. Yan na yung tulugan mo, ha?
Mm.
Oh.
Mhm.
Humok na, mahumok.
Ba ayos na.
Oh. Ito kumot mo, ha?
Ayos na. Hmm.
Kumot mo po.
Lagyan mo na lang ng punda.
Ayan, ito yung kumot mo. Te, lagyan natin ng punda, te, yung ano niya. Yan. Sige. Alagaan mo si lolo mo, ha?
Mm. Wala namang asahan yan, sir. Eh.
Oo. <laughs>
Kita ba? Alam mo.
Dito na lang ko magtira kay lolo.
Presko.
Presko pa yung bahay niya, maganda. Wala kang plano mag-asawa, lo?
Sino?
Ikaw?
Wala na yata yan, sir.
Ba over na eighty-two na ako, eighty-two na, <chuckles> ochenta y dos na ako.
sesenta y dos ka na.
Mm.
Mm.
Ano, bata pa pala.
Kasi kung may plano ka mag-asawa, papuntahan kita kay Nanay Uping dito.
<laughs>
Yung si Nanay Uping, mm, hanap rin yun ng love team eh.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Nay Uping, wala akong pag-asa kay Tatay Ruben, baka dito kay Tatay Ubit may pag-asa.
<laughs>
<laughs> Nagmahal din ba po kayo noon?
Oo.
Kailan kayo huling umibig?
<laughs> Eh, 'yan ano, edad na akong sixty.
sixty. Oo.
Mm.
Napasagot mo naman agad yung inibig mo?
Yes, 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 good, oo.
Ah, yes, yes, God. Ah. Paano? Paano? Paano ang panliligaw mo? Turuan mo ako kay baka may madaanan tayo.
<laughs>
Hmm. Nali
Lipat na rin ako. <chuckles>
Kalimutan.
nalimutan mo na. Oo.
Nalimutan ko na.
Naka-move on ka na.
<laughs>
<laughs> Hmm. Huwag mong iwanan yung bahay mo, tay, nang hindi nakasarado.
Dito naman ako ngani.
Dito naman ikaw.
Dito sa uli-uli ko 'to ilagas kain lang kain, diyan.
Mm. Ginagamit pala ng...
Dito lang siya, sir. Napapahangin siya dito.
Ah.
Napapahangin.
Mm, mm. Do, saan ka natulog, tay? Doon na kay Ate Amelia?
Dito ano, oo,
Dito.
Minsan dito.
Ah.
minsan dito man, minsan dito.
Oo.
Oo. Mahirap din walang kasama eh, no?
Ayaw nga, sir, eh. Paano kung mag-ano siya dito, walang mag-ano sa kanya.
Kaya nga. Magaling na trangkaso mo?
Galing na, wala na.
Wala na, no?
Wala na, mm.
O, wala na nga. Mm. May, may nararamdaman ako dito, tay. May nararamdaman, may nagpaparamdam ba sa'yo dito?
<chuckles> Kagabi na ano ko, eh, nag-ano ako sa ano, sa iyo nga mabalik kamo dito ay.
Ha? Ah, nagpaparamdam.
Kagabi, oo, kagabi. Gabi.
Mm, na, naramdaman mo kami na kami babalik?
Mm, mm.
Ay, akala ko horror na eh. <laughs>
<laughs>
Ayan. So, anong gusto mong sabihin kay Ate Sarah Brightman na talagang ah, grabe ang ah, pagtulong sa iyo?
Ate Sara, mabuti nga eh, yun, naka bigay na kang ano, tulong sa akin.
Mm.
At maraming salamat sa Diyos at sa iyo. At sa kay Mister Guapo.
Mm. Ah. Yeah!
At kay Miss, Missus Guapa Ma'am.
Ah, wow.
Uh.
<laughs> Parang lumalaki yung uh, dughan ko. Ah. <laughs> Gwapo talaga, Mister Gwapo. Kapobs lang, Kapobs Archie, Kapobring Archie.
<laughs>
Yung, so talagang uh, malaki ang mm, ang aliwalas na dulot ng pagtutulungan na mga kapobre.
Pagtutulong, oo, oo.
Oo. Yung sa mga unang uh, tumulong, sa mga sumunod na mga tumulong, at hanggang ngayon na tumulong, uh, kay Ate Sarah Brightman, kay Ma'am Ibaloy, sino pa yon?
Mm.
Ang dami nila eh. Yung nagpadala ng groceries last time na
Mm.
Si Ma'am Rola Jordan.
yon, si Mama Rola Jordan, yung isa pa nating kababayan nagpadala ng groceries na dinala natin kay Lolo nung may trangkaso siya.
Ma'am, si ano to, hindi magpa-mention.
Ayan. Na ayaw magpa-mention pero minention. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat talaga sa sa support ninyo, uh, mga kapobre. So tatay, kami ay uuwi na ha. Hinatid lang namin itong uh, mga regalo sa iyo ni Ma'am.
Ah, mga regalo sa akin.
Opo, ni Ate Sara.
Kayo, uh, kayo ang nagregalo sa akin, ha? Ah, sa, sa Ate Sara.
Hindi. Si Ate, si Auntie Sara po. Hindi ako ang nagregalo, si Auntie Sara.
Oo. At sa si Miss Guapa.
Mm, si Miss Guapa.
At si Miss Guapo.
<laughs> Uh, sabi niya, lagyan nyo ng uh, timba, lagyan nyo ng uh, inumin na tubig, lagyan niyo ng kung anong ma-improve pa kay tatay ito.
Mm. Ay. Mm.
Ay, may kutson ka, may ano ka pa, may mga ulunan pa, at saka yung mga bago mong gamit sa kusina, pati including na ang kaldero.
Oo, ayos na, ayos, ayos na.
Ayun. Mm-hmm.
Oo.
Ayan.
Pero mayroon akong ibig salita sa iyo ay.
Ano po?
Wala akong kamatin andito ay. Hindi ko kapunta radyo. Ah.
Ah, wala kang radyo?
Wala.
Nasira yung radyo mo ay?
Sira na, nakusa na. Wala na.
Ah, sige.
Wala na, luma na siya.
Isang, isang, isang linggo yun, waon.
Mm-mm. Sige, pagbalik namin, dalhan kitang radyo ha.
Ah, <laughs>
Oh. <laughs> Ano yung gusto mong radyo? Yung uh, uh, A M, F M, kahit ano na.
kahit, kahit na eh.
Opo.
Dala na ang istasyon.
Opo.
Ang istasyon.
Mayroon namang yung insect yung lumalabas.
Oo, oo, mayroon.
S W, halos yung S W.
Ano yung kanta nun?
Xing, ting chung xing, ning wan, xing, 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 wa.
<laughs> Oo, oo, oo.
Ake, magandang araw sa inyo. Ngayon, Chinese New Year.
Oo.
Ganon.
Ano?
Magandang araw sa iyo.
Tatay Obet, gandang araw sa iyo.
<chuckles>
Ah, may may, may ganun. Lalo na pag doon ka parte sa Mindoro, mahilig ako makinig ng radyo eh.
Mm.
May, may, nakakarating yung mga Chinese radio station.
Mm.
O siya tatay, kami ay alis na, ano? Opo.
Hmm, sa sano ka magbalik balik dito la
Mga next week siguro. O basta dalhin namin agad yung radyo mo para hindi ka maboring.
Hmm, ano 'to, two thousand twenty-five?
Oo.
<laughs>
Ah, hindi hindi naabutan ng twenty twenty-five eh ano ito eh kuha naman to January, February pa lang eh.
<laughs> Oh, February, oo.
O mga twenty twenty-six. <laughs>
<laughs>
Ah, siya na, maganda to nakipagbiruan na si Lolo sa atin. Ayan.
Hmm, sige okey, ah.
Opo, salamat Ate Sara, maraming salamat po.
Maraming salamat, Sara.
Mm, bye-bye Lolo, bye-bye tayo dito. Uh, bye-bye.
Ba-bye.